Ang nakaraan. Oh, ayan. After ng computer lesson ng Tres Marias. Ngayon, ang Cuatro Marias naman, pinamake-over ni PB Love. Oh, diba? Ang gaganda na nila. Oh, ayan. Oh, si Badiday. Parang ano, Arabiana. Oh, Diyos ko, si Marjorie, para siyang ano. Oh, ayan. Diba? Ayan. Oh, diba? They are so lucky. Oh, dito sa Sylvia Salon in Bangued. Oh, diba? And after that, pupunta po kami doon daw sa kakain, kakain. Oh. Perfect.
Ako naman dyan sa kabila.
Ay! Baka maluto ang tenga! Diba?
Mag-iiba na
Perfect!
Drama kami.
That's Marjorie. Oh, dito ako sa likod kasi sa harapan si Explorer. <laughs> Kaya sa likod ako. Ang ganda ni Marjorie. Tingnan natin, oh. Diyos ko, beauty queen si Marjorie. Smile. Kurang ka ng smile. Smile. Oh, tingnan. E. Kumusta ang alakis? Ang ganda mo na. Ang ganda mo na. Para akin. Perfect. So, gaganda ka pa rito pag mag Parang ano sino yung beauty queen na yun?
Ang ganda ng buhok.
Si Major Major, yung kamukha mo, yung mata mo, yung Major Major na beauty queen. Parang mata mo yung mata niya. Ano yung beauty queen? Basta pareho ng mata.
Yung nakapilok.
Diba?
Pero ano naman ang masasabi mo sa experience mo dito? Na
Masaya po kasi first time kong magkaroon ng ganito. First time kong makapunta ng ganito.
ganitong ganito first time. Di ba ang swerte nyo?
Opo. Oo.
Oo. Kaya magpakabait ka, girl, ha? Mas marami pang darating sa'yo basta magpakabait ka, ha?
Opo, Tay. Opo.
Huwag ka lang magbago. Erna, please, makinig ka sa akin, anak, ha?
Opo. Opo, Tay.
Someday, someday, tama si Tatay John.
Opo.
Sabi, oh. Okay, sige, enjoy mo lang. Mamaya mas marami ka pang may experience dito, ha? With PB Love. Walang kuryente. <laughs> Diba? Perfect! Napakagandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay inyong matutunghayan ang puspusang pag-aral ng ating Cuatro Marias at sa pagtutok ng ating munting maestro sa paggabay na rin ni PB Love sa bahay kung saan sila nakatira. O di ba? Good vibes. But bago po lahat, ay gusto ko pong i-shout out o pasalamatan ang lahat po ng ating mga subscribers dyan. Hello, hello, and mabuhay po tayong lahat. Sana po you are all okay. But before that, so I would like to give shout out po sa mga nagpa-shout out, gaya ni Ma'am Stalin Hypen from Tanay Rizal. Hello. Ma'am Janet from Canada. Just Daisy Vlogs from Santa Lucia, Ilocos Sur. Nenita Atienza from City of Malolos, Bulacan. Zeniel Love from Russia. From Esther Secretario from Saudi Arabia, and Jesus Burse from Hong Kong. Hello, hello, and I love you today.
Di ka rito, Marjorie.
Opo, sir.
Dito, punta kayo dito sa kung ano yung kailangan nyo, di ba? Kinakailangan nyo ng, di ka rito, Marjorie.
Kag on
I-type mo yung, hindi, dito ka mag-type ano, halimbawa, kasi math ang problema, math 10, module 1, quarter 1, yan ang kailangan nyo, di ba?
Hanapin.
Lalabas yan. Right-click lang, i-visit mo lang yan. Itong ginagamit nyo.
Opo, sir.
Yan, di ba? Pag nagamit mo na yan, nakaprint ito dito.
I-print.
So, itong control, may bond paper ba dyan?
Control.
Control P.
Control.
Yan, ha? Pag control P is, ano, print.
Lumabas yung print.
Tapos, basta natin. Saan na? Ala. What's wrong? Pwede mong gano'n. Yan, print all, yan, naka-ready naman siya. Yun, nandun, print, di ba?
Opo.
Tignan natin. Naka-ano ba siya?
Opo. Nagano po.
Perfect! <laughs> Oh, ayan na. O, di ba? As simple as that. Diba? Di mag-open lang kayo dyan. I-type yung parang basta i-discover. Alam nyo na mag-type. O ngayon naman o dito, andito lahat yung mga kinukuha nyo kahit anong subject. O math, hindi nyo na problema. Mamaya quarter 1 yan eh. So mamaya quarter 2 na naman. So nandito lahat ang pinag-aaralan nyo. Ha? Girls, so mag-print kayo ng dalawang copies para may kanya-kanya na kayo.
Opo.
Sa pag nag-explain yung teacher, magtanong kayo. Huwag kayong matakot, sir. Di ba, Pat? Sequence kayo, second week na kayo. Tingnan natin kung, di ba? So, okay. Sige, tuloy nyo yun para tapusin ko na lang ito.
Thank you.
45, di ba?
Ito, negative 1. Negative 1, pag nag-plus 1 ka dyan, equal to 0, di ba? Oh. Susunod na naman, 0 plus 1 equals 1. Di ba? Yung 1 plus 1, kinuha yung 2. Kaya ang ano mo dito, A sub n, with the n negative I n plus 1. Mag plus 1 ka lang dyan sa lahat. Plus 1 kasi dito naman anong nangyari dito mo? Oh, ang first number is the 3, ba't naging then 8, then 24. Ano, 3 times, diba? N.
3
So dito, A, A, o kaya number. Dito naman, 3, ay, n squared.
Squared squared ka.
N squared.
3 times 3 equals 9.
Diba, 3 squared equals 9.
3 times 9.
3 times n.
Then 2.
3, 3 times 3 equals 9.
3n.
9 times 3 equals
27.
27. 27 times 3 equals 81. Di ba?
Negative or
Hindi, pag, oo, pag unlike ang sign, sabi ni Erna, pag
Tama lang yung sa akin.
negative,
negative, unlike ang sign, ang gagawin mo?
Magma-minus tayo.
Mag-minus kayo. Okay, very good. Yan, negative 1.
Pag negative plus negative equals positive.
Positive.
Ay, hindi, hindi.
Negative plus.
Ganito ang rule niyan. Pag pareho yung sign, you add them. Copy the sign.
Oh, yes.
Pag hindi pareho, mag-subtract ka. Copy the sign of the bigger number. Halimbawa, negative 5 added to negative 5, pareho ang sign, ano? Pag pareho ang sign, 5 plus 5, 10. Then copy negative. Pag naman negative 5 plus negative 5, pareho bang sign?
Opo.
No po, sir.
Ah, positive 5 plus negative 5.
Negative ay hindi pareho.
Aanuhin mo, subtract.
I-subtract 0.
5 minus 5, 10.
0, 10.
1.
Hindi. <laughs> 5 minus 5 is 0.
0.
Ganun lang. So, you must, kinakailangan yung i-master yung libro doon, basahin nyo. O kaya mag-internet kayo, video, nandyan. Ituturo niyan. Video. Kaya mag, ano pa, hanapin ko yung next module yun, ha?
Subject.
Nandito na po tayong nagpiprint na ng mga module nila na kinakailangan for advance. Gaya ng sinabi ng isang ano natin, advice ng subscriber. Okay, we're having an advanced lesson printing sa mga kinakailangan nilang module.
The answer is 9.
Diba? Sige girls, ano niyan nyo lang, mag-print na lang ako ng advance na module nyo.
1.
So para mas maintindihan, baka nandito yung ano, steps ng kinakailangan nyo.
Answer is 9.
Diba?
Pangit ng ate.
Wala silang problema. Everything is here with them. Kaya walang rason na hindi sila makagawa ng mga homework.
Ko lang gano'n.
May printer, nandyan, naka-ready anytime they can print. They have laptop at may internet connection kompleto. Mga pagkain nandun.
No,
Oh.
9 na naman.
Oh, kaya they are so lucky. Diba? Ayos. Irene na naman nagpe-prepare ng para sa kanilang baon bukas. Yan. De-defrost na siya. Pag-aralan nyo lang yung anong nangyari. You solve and from the ano, makikita nyo yung formula. Gamitin nyo yung internet if you are not sure. Okay, kuha na Erna. Dalhin nyo. Pag natapos na yun, para matulog kayong maaga. Sige, para i-print ko pa yung ano. Yan na lang kailangan nyo, math lang. Wala nang iba, girl.
Wala na pong iba.
Okay, go. Pagtapos na yan, prepare na, matutulog na kayo. Bye-bye. Good evening. Perfect. And I love you tonight, today, tomorrow.
Today, ay, tonight, tomorrow morning.
Diba? Yan, inyo pong nasaksihan kung paano isabuhay ng ating Cuatro Marias ang kanilang pag-abot sa kanilang mga pangarap. At sa mga kabataan na nanonood po dyan, sana po ay maging inspirasyon o kaya ay maaari niyong kapulutan ng kahit kaunting aral ang buhay ng ating Cuatro Marias. Of course, dahil na rin sa paggabay ng ating mapagmahal na PB Love at lahat ng mga sumusuporta at tumutulong sa kanila at sa lahat ng mga wishes and prayers ninyo kahit saan po kayo. Maraming maraming salamat po. Muli ang inyong munting maestro na nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever.